So, welcome back mga kaking sewer. So ito po, meron po tayong panibagong gagawin. Ayan po, short lang siya. Meron siyang dalawang ano, ba tawag dito? Tapos may dalawang bulsa. Saka palabas po yung tiklop ng kanyang laylayan. Ayan, sinturera po pala ang tawag dito sa ganto. So samahan nyo, nyo ko mga kaking sewer kung paano nga ba gawin ang short na ganto. Ayan po, may garter sa, sa bulsa. Ayan. So ayan, ayan po, ito po yung unang ikakabit natin, yung bulsa syempre. Ayan. Ayan, nakabit na siya. So lalapatan naman natin siya ngayon. Ayan, lapatan natin siya. So ayun, nalapatan na natin. Ipoporma na natin siya sa harapan. Ayan. Lalagyan natin siya dito ng paha. Ito. Tapos, isang sinturera. Siyempre, mayroon siyang pleats dito sa harapan. Ayan. Ganon din dito sa kabilang bul-, bulsa. Lagyan din natin. Ayan. Yung sinturera na to, mamaya papakita ko sa inyo rin kung paano to ikabit sa paha niya.
So ayan, nandyan na siya, nakakabit na. Bale, itatahi na lang natin ito mamaya dito ng ganyan. Tatahi na lang natin to dito sa taas mamaya pagka ma-overlock na natin yung pinagdugtungan. So ito na mga kaking sewer, na overlock ko na yung pinagdugtungan niya. So ikakabit na natin to dito sa ibabaw, sa may bandang ganto. Pero bago yun, lapatan muna natin dito ng one fourth. Ganyan po kalaki yung lapat ng one fourth. Ayan. Tapos, sunod naman natin to. So, ayan. Naikabit ko na siya. Yung dalawang sinturera. Yung laylayan naman natin ang ipupull. So, ayan. Kailangan natin siyang i-fold ng maayos kasi hindi siya lalapatan ng diretso. Nakaganyan lang siya. Lalagyan na lang natin siya ng konting tucks dito sa may gitna. Ayan, nalagyan na natin siya ng tucks dito sa may bandang gitna. Ang purpose nito, para hindi siya tumikwas palabas ng ganyan. So ayan, mananatili siyang nakaganyan lang. So ito naman yung back. Same lang din sila, ipupull lang din natin siya.
Ayan. Tapos, lalagyan lang din natin siya ng tucks dito sa may bandang gitna para hindi siya tumikwas palabas. So, ayan, nalagyan na natin. Kakabit naman natin yung front niya. So, ito na. Kakabit na natin siya dito sa back. Siyempre, kailangan sure natin na yung fold natin dito ay magkaparehas ng dito sa front. Ayan, para pantay sila. Ito namang dinidikit ko, punja to. Yung dito sa may laylayan. Ayun. So, ayan o. Kung makikita nyo, ayan, pantay na pantay po yung fold niya. Ayan, so yun po yung importante para hindi po pangit tignan. Ganon din po dito sa may kabilang side. So, ang kulang na lang po dito ay overlock at saka garter. So, ito po, na overlock ko na to. Lagyan na natin ng garter siya.
Yung gamit po natin, one and a half inch ang garter, yung laki. Ayan po. Tapos yung haba po nito, kasi baklang naman ang paglalagyan niya, ten inch lang po yung haba nito. So, ayan. Nalagyan ko na po siya ng garter. Ayan po, buo na siya. Ayan. Gano'n na siya. Ito na po siya yung ano niya, yung bulsa niya. Yung dalawang sinturera. Tsaka yung leech. Ito naman po yung laylayan niya. Ayan. So, yun lang mga ka-King Sewer. Kung nagustuhan nyo po ang aking video, pa-like and share naman at huwag nyo na rin kalimutan mag-subscribe. Maraming maraming salamat po.